Woo!
Ilang steps ito?
Napakataas nito.
Bato ba to?
Saan siya nagdaan? Saan nagdaan si Ebu?
Ano?
Tindi ah. Athlete talaga. Lupit ah. Para next time, mountain climbing naman tayo.
Come on, come on! Jonas! Gulat ako ah. Unang island pa lang to, kaya matagal pa tayo.
Ito ang tinatawag na Ghost Island.
Oh my God!
<laughs> Hindi, nandito po kami sa Governor Island, PBB.
Governor?
Ayan po ang Philippine Pinoy Big Brother Island na bahay.
Ano ba yun? Wait, ang liit.
Bababa na po tayo.
Tapos,
Okay.
pasalo kaya ako? <laughs>
Okay, wala na, ano, ingat na sa pagbibideo. Wala ko kontra.
Ako pare, saan nga dyan?
Whew.
Isang focus na sa akin.
Pare. Yeah.
Okay na pare.
Okay. Pare, yan po yung mountain climber namin. Susunod po, magma-mountain climbing kami sa Mount Hibok-Hibok. Oh, delikado pag nahulog, dire-diretso ron, oh.
Oo, mag-ingat ha. Nasa si Jonas?
Governor's Island, shot.
Walang hawakan dito ha. Be careful.
Pino, PBB brother.
Kalang
Okay, post map. Woo! Yan po. Hindi pare. This is a video clipping.
sleeping.
Yan na po. Ayan. Ayan.
Nababayad lang namin. Ano tao na sa'yo, no?
Awan.